Masaya sina Lola Daisy at Lola Maria dahil hindi na nila hihintayin maging sentenaryo pa para makakuha ng cash gift mula sa pamahalaan na nakalaan lang para sa mga nakaabot ng isandaang taong gulang. Sakaling maisabatas ang Senate Bill number twenty twenty-eight o ang Expanding the Coverage of the Centenarians Act.
Siyempre, makakatulong yun sa ano ng namin mga senior citizen. Sana ya, itong edad namin, ngayon kasi wala pa kami, hindi pa kami kasali. Sana mapasali na kami doon.
Malaking tulong po sa amin. Kasi siyempre, nagkakaedad na kami, kailangan po namin ng ganyan. Siyempre, gagamitin ko po sa pangangailangan ko po.
Dahil ang mga senior citizens na tutungtong sa edad na walumpung taong gulang, nasa bansa man o abroad, makakatanggap ng sampung libong piso. Kapag umabot naman sa edad na siyamnapung taong gulang, ay nasa dalawampung libong piso naman ang matatanggap at isandaang libong piso naman kapag tumuntong sa edad na isandaang taong gulang. Ayon kay Senator Imee Marcos, ang sponsor ng panukalang batas, ang life expectancy ng mga lalaking Pilipino ay nasa seventy-nine years old, habang pagdating sa mga babae ay nasa eighty-three years old.
Inaasahan ko na susuportahan ng lahat. Ang problema, iilan lang naman ang umaabot ng one hundred years. Sa ating mga lolo't lola, eh, nag-uumpisa ang mga comorbidity, ang mga kondisyon ng high blood, ng diabetes. Kaya, ah, gusto natin kilalanin yung umaabot din ng eighty, yung eighty anyos at yung ninety.
Anya sa pamamagitan nito, maaga pa lang ay nabibigyan na ang mga senior citizens ng pagkilala.
Kahit papano, maabutan rin sila ng konting grasya. Sabi nga sa atin, aanhin pa ang damo kung patay na ang kabayo. Eh, ang karamihan talaga hindi na maabot ng mga edad na gano'n.
Sa nasabing panukalang batas, inaatasan din ng Philippine Statistics Authority kasama ang Department of Interior Local Government, Department of Information and Communications Technology at mga local government unit na bumuo ng isang data management system na magtatala ng mga kinakailangang impormasyon na sakop ng panukala.